Kung maglalaro ng basketball ang mga hayop, anong animal o hayop ang hindi nila isasali sa team dahil baka matalo sila? Go.
Aso.
Advantage ng pagkakaroon ng kulot na buhok.
Maganda.
Laruan o toy na popular sa mga batang Pinoy.
Bola.
Sa anong age unang nabubungi ang ngipin ng bata?
Nine.
Pagpapunta sa beach, something na inilalagay sa cooler.
Ah, drinks.
Let's go! Tignan natin kung ilang points na nakuha mo. So, kung maglalaro ng basketball mga hayop, ang animal na hindi sasali sa team dahil baka matalo sila ay ang aso. Ang sabi ng survey dyan. Meron. Advantage ng pagkakaroon ng kulot na buhok. Ito ay uh, maganda na.
Ganda.
Survey? Uy, laruan na popular sa batang Pinoy, bola. Ang sabi ng survey. Yun!
Yes!
Sa anong age una nabubungi ang ngipin ng bata? Sabi mo ay nine. Survey? Tanda na yung nine. Pagpunta sa beach, something na inilalagay sa cooler ay drinks. Ang sabi ng survey. Nice one. Good start. Balik tayo again.
Thank you po.
So welcome back, Steph. Steph. Okay. Steph, si Eken ay nakakuha ng eighty-six points. Ibig sabihin you just need one hundred fourteen. You can do it. Sa puntong ito, makikita na ng mga manood ang suot ni Eken. Give me twenty-five seconds on the clock. Okay. Imagine, ah, kung maglalaro ng basketball yung mga hayop, anong animal kaya yung hindi nila isasali sa team dahil baka matalo sila? Go.
Baboy.
Advantage sa pagkakaroon ng kulot na buhok.
Maganda.
Pag may kulot na buhok ka, anong advantage nun?
Pass.
Laruan o toy na popular sa mga batang Pinoy.
Barbie.
Sa anong age unang nabubungi ng ngipin ng bata?
Uh, six months.
Pagpunta sa beach, something na inilalagay sa cooler, ano yon?
Ice.
Let's go, Steph! one hundred fourteen. So kung maglalaro ng basketball ang mga hayop, animal na hindi sasali dahil baka matalo, baboy. Ang sabi ng survey, ay, pagong ang top answer natin kasi mabagal.
Oo, kaya.
Advantage ng pagkakaroon ng kulot na buhok, hindi na natin nabalikan.
Sayang.
So ang sabi ng survey, hindi na kailangan magsuklay.
Nagsusuklay sana. Suklay, oo.
Hindi na kailangan. Laruan o na toy, popular sa mga batang Pinoy, Barbie, sabi mo. Ang sabi ng survey.
Tap yan, tap.
Yan. Bola ang top answer, bola. Sa anong age una nabubungi ng ngipin ng bata, sabi mo? Six months. Ang sabi ng survey, syempre, wala. Five years old ang top answer. Pagpunta sa beach, something na inilalagay sa cooler, sabi mo ay ice. Ang sabi ng survey, ang top answer ay drinks.
Drink.
Second top answer ang ice. Anyway, congratulations, you still won one hundred thousand pesos.